For today's video nga biglang may tumawag sa amin na magpipick up ng itlog, kahit ilan daw yung itlog kukuhanin nila. So kami naman dali-dali kaming nag-harvest ng itlog sabay ilalagay namin sa red na tray, kada isang tray 500 pieces. Nag-start kami dyan mga 3 PM, pipick upan ng buyer mga 7 PM. Mas maganda na yung naka-ready na lahat bago pa dumating yung magpipick up para hindi tayo naapura or nagmamadali. Ganito nga pala ang paglalagay ng itlog sa tray: unang bilang 250 pieces, tapos lalagyan namin dyaryo sa gitna at magbibilang ulit kami ng 250 pieces, kaya kabuo ang bilang ng isang tray 500 pieces. Ang purpose naman ng dyaryo para maiwasan ang mabasag ang mga itlog, yung timbang ng 250 pieces sa taas na susuportahan ng dyaryo, iwas basag sa nga itlog. So ayan. Paulit-ulit lang na proseso ang ginagawa namin hanggang sa bigla ngang dumating yung mga kamaritesan ko at nadatnan nila kaming nagbibilang ng itlog, kaya hayon tumulong na sila. Napabilis nga ang trabaho namin dahil sa tulong ng mga kamaritesan ko. Ang sarap sa pakiramdam ng tinutulungan ka nila kahit wala kang sinasabi or kahit hindi ka magsabi, nagkukusa sila na mag-offer ng tulong nila. Sabi nga nila kung maganda ang pinapakita mo sa kapwa mo, ganun din ang ibabalik nila sa iyo. Kaya sa mga kamaritesan ko dyan, thank you dahil palaging kayong nandyan kapag need namin ng tulong, lalo na sa munting farm namin, lagi kayong nandyan para sa amin. Hayaan nyo kapag tinod kong lotto libre da kayo. Pero sana magkatotoo dahil alam nyo naman tutotohanin ko naman yan, basta may dumating na blessing lagi naman nating shine share ang blessings. Anyways, may share ko lang ang konting kaalaman about sa itlog ng pugo or quail eggs. Ang itlog ng pugo ay naglalaman ng maraming sustansya na nagbibigay daan dito upang maging isang material na gusali para sa paglaki at pag-unlad ng mga kalamnan ng katawan. Kaya, ang itlog ay mayaman sa amino acids, beta-carotene, vitamina A, B, PP. May mga mineral calcium, magnesium, iron, phosphorus at iba pa. Ang komposisyon na ito ay may kapaki-pakinabang na epekto sa paggana ng utak ng tao, nagpapabuti ng memorya, pinoprotektahan ang katawan mula sa pamamaga at mga impeksyon. Halimbawa, ang lysozyme ay may antibacterial effect. Sa katunayan, pinapatay nito ang mga mikrobyo at pinipigilan ang pagbuo ng mga nakakapinsalang bakterya. Sana may natutunan kayo sa aking na-share about sa mga quail eggs. Masaya at masarap sa pakiramdam ang nagtutulungan ang bawat isa. Kaya tatandaan nyo, mas maganda ang maging totoo sa kapwa man yan or kaibigan at kapatid para ganun din ang isusukli nila sa iyo. Basta lagi lang tayong magpakatotoo kung anong ugali nakikita nila sa iyo, yun na ang totoo mong ugali, panigurado maraming tao ang magmamahal sa iyo at marami kag magiging kasundo, kaibigan at higit sa lahat kamaritesan ganun. Thank you for watching.